Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, tututukan natin ang mainit na pahayag ni Senator Erwin Tulfo tungkol sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, mas makakabuti raw na ituloy ang trial sa Senado. Hindi para siraan si VP Sara, kundi para linisin ang pangalan niya ng patas at malinaw. May mga nagsasabi pa ngang kung hindi ito ituloy, baka raw mag-iwan ito ng lingering cloud o aninong hindi malinaw sa pangalan ng mga Duterte. Nako, mabigat yan. Tara, himay-himayin natin! Ayon sa ulat ng Manila Bulletin, sinabi ni Senator Tulfo na kung ang impeachment case laban kay VP Sara ay basta na lamang i-dismiss ng walang paglilitis, baka raw ito'y magdulot ng pagdududa sa pangalan, hindi lamang ng Vice Presidente, kundi ng buong pamilyang Duterte nga raw. Sabi pa niya, kung sa panahon ng trial ay makita niya mismo na ang ebidensyang ihaharap ay walang laman, tatayo raw siya mismo sa Senado at sasabihin, "Mr. President, can we dismiss this already instead of wasting our time and effort?" Grabe, no? So malinaw, trial muna para malinisan, saka na i-dismiss kung wala talagang basehan. Tila ang punto nga raw ni Senator Tulfo ayon sa artikulo ay kung may reklamo, harapin ito. At kung walang basehan ang kaso, mismong sa trial makikita ng taong bayan kung gaano ito kababaw. Ayon pa sa kanya, handa naman daw mismo ang kampo ni VP Sara na harapin ang kaso. Kaya bakit nga ba minamadaling i-dismiss? At totoo naman, sa mata ng publiko kung agad-agad iuurong ang kaso, baka raw magduda pa lalo ang ilan. May itinatago ba?
Pero kung isalang ito sa formal na proseso, baka pa nga mag-turning point ito pabor kay VP Sara. Habang naglalabas ng opinyon si Tulfo, ibang tono naman ang narinig natin mula kina Senator Jinggoy Estrada at Senator Bato dela Rosa nga raw. Ayon kay Senator Bato, mas okay na raw kung hindi na makarating sa kanya ang resolution para ituloy ang trial dahil hindi raw niya ito pipirmahan. Sabi pa niya, sure pa sa liwanag ng umaga ang pagsunod ng Senado sa Supreme Court decision na nagsasabing unconstitutional umano ang impeachment complaint. Sinang-ayunan ito ni Senator Jinggoy na nagsabing 19 hanggang 20 senador ang posibleng sumunod sa Supreme Court ruling. Pero teka, di ba trabaho talaga ng Senado na maging impeachment court kung sakaling may proseso? Mukhang pinili nga raw ni Senator Tulfo ang landas ng pagiging independent thinker. Hindi siya basta sumakay sa majority na umaayon sa Supreme Court ruling. Ang tanong, tactical move ba ito para sa transparency o simpleng positioning para sa 2028? Tandaan, alam naman natin si VP Sara ay pinaniniwalaang may presidential ambition sa darating na halalan. Kung hindi siya makakalusot dito ng malinaw at maayos, pwede raw itong gamitin laban sa kanya ng mga kalaban niya sa kampanya. So ang sinasabi ni Tulfo, in essence, para sa ikalilinaw ng pangalan mo, harapin mo to. At kapag walang laman ang kaso, ako mismo ang titindig para sa'yo. Hindi ba't medyo ironic na isa sa mga kritiko ng administrasyon ngayon ang nagsasabing, "Give her the fair trial she deserves"? Mga katinig, malinaw na ang impeachment issue ay hindi lang basta legal. Ito ay political, reputational, at posibleng historical. Ang panig ni Tulfo ay parang simpleng prinsipyo. If you're truly innocent, then you should welcome the trial. At ang panig naman ng mga kaalyado sa Senado ay sumusunod sa Supreme Court ruling. Walang basehan, kaya tapusin na to. Ang tanong, saan lulugar si VP Sara? Mananahimik ba siya at magpapadismiss ng kaso? O haharap sa Senado para tuluyang mawala ang anino ng pagdududa? Ikaw, anong tingin mo? Mas makakabuti ba sa kanyang political future kung itutuloy ang trial o baka mas lalo lang siyang isalang sa mga intriga?
Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, ngayong VP, kinakawawa siya pero hindi nagpatinag dahil buo ang kaloobang magsilbi sa bayan. Isang leader na may integridad tulad ni FPRRD. Kapag siya na ang pangulo at napaligiran ng matitinong tao tulad sa panahon ng kanyang ama, maibabalik ang peace, order, and maayos na kalagayan ang bansa natin. God bless VP Sara. God bless the Philippines. Isa pa yang si Erwin Tulfo, hindi rin marunong sumunod sa desisyon ng Korte Suprema. Wala ngang due process ang impeachment. Inupuan at inarchive ang naunang tatlong impeachment papers. Ano ba ang difficult to understand dyan? Kawawa talaga kasi wala nang pera ang Pilipinas. Ubos na. Pareho ni Mayor Isko. Pag-assume niya ng office, utang na, bilyones na. Mana niya, hindi niya alam paano mag-umpisa. Okay lang yan, basta mawala lang mga gahaman sa palasyo. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!